Yun mga master, isang mapagpalang umaga sa atin ulit. Ayun, bali ngayon is manghuli tayo ng alimango. <laughs> Ayun. Ito yung gagamitin natin. Dati kasi yung ginagamit ko is yung bintol. Ayun, yung ring na may net. So ngayon naman, ang tawag dito sa amin sa trap na to is Bobo Trap. Ayun. Bobo Trap. So subukan natin. Bali yan. Manghuli tayo ng alimango. So yung ganun pa man naman din na mga master, yung pamain natin is yun. Itong parangan kung tawagin dito sa amin o trash fish. Yun. So yun mga master, manghuli tayo ng alimango para meron tayong pasalubong, pangulam. <laughs> Kasi nagkikrave palagi yung bunso kong anak. Ayun, linipad. So yun mga master, magpain tayo ng bubo. Yun mga master, lagyan natin ng pamain. Yung advantage pala nito mga master is kaysa doon sa ginagamit natin usually na bintol, yung Bobo Trap kasi is kahit iwanan natin, pabayaan natin ng minuto o makalipas yung oras is pag makapasok na sila dito, dito sa loob, eh, hindi na sila makakalabas. Kahit pandawin natin siya mamayang hapon, mamayang tanghali, hapon, eh, pag makapasok sila, once makapasok na sila, eh, hindi na sila makakalabas. Hindi pares doon sa bintol na ginagamit natin dati. Yun, pag nabusog sila, aalis na sila. Kaya mas maganda to kung iiwanan lang natin at balikan lang natin kung <laughs> kailan natin gusto. Yun, hindi sila makakaalis. Yun yung advantage ng Bobo Trap. <clears throat> Ganito lang yung pagpain nito mga master. <clears throat> Tapos ito yung gate niya mga master. Ito yung gate niya. Pag kukunin na yung alimango kasi hindi man doon makakadaan. So yun, sara lang natin mga master.
Yun.